Today, <laughs> it's a very hot day. Mga kaibigan, ngayon summer na, no? Kailangan na natin mag-swimming. <laughs> Hindi. Yung mga alaga natin, kapag uh, ganito kainit, kahit hindi direkta na aarawan yung kanilang inumin, pag sinalat mo, tignan mo. Tapos mabilis maubos ang tubig nila. Kita niyo ba yan? Ubos kaagad ang tubig nila. No? Pag sinalat mo ang kanilang tubig, maligamgam. Oh, salatin mo.
Awa, maligamgam.
Maligamgam.
Yes.
Dahil sa sobrang init yan. Kahit hindi direktang nakabilad yan, dahil mainit ang paligid mismo.
Kasi yung lupa mainit.
Walang hangin, no? Hindi, hindi nagsusway yung mga halaman. So, ganito ginagawa ko. Dahil kami backyard uh, raiser,
<laughs> Kain nga ni Amboy.
madali naming uh, nagagawa ang mga ganitong bagay sapagkat konti lang yung mga alaga namin. Pag marami, kailangan mo, mag kailangan mo ng katulong, siyempre. Kailangan mo ng uh, farm hand. So therefore, ang tubig nila, kapag ganito kainit, naglalagay ako ng yelo. Tapos, nire-refill ko yung kanilang mga inumin. Pwede rin lagyan mo ng direkta doon sa inuman nila. Yung mga sisiw mo, inom ng inom mo. Yan o. Hindi nila tinatantanan yung tubig. Inom yan ng inom. So, dinalagyan ko ng yelo. Ayan o, inom na sila ng inom. Ubos kaagad ang inumin nila. So, dapat tayo vigilant sa mga inumin nila. Binabantayan natin, baka maubos. Wala silang, wala na pala silang iniinom. So sila'y mauuhaw. Ang sarap ng sabaw.
Sabaw.
<laughs> Sabaw ng yelo. Ay! Wow! Panalo! Napakaingay ng aming bagong ano, security.
<laughs> Amboy.
Oh, si Amboy. Ang pang- pinangalanan ni ano ni, ni ng uh, wali ko. Kapatid ko nakakabata sa akin, Amboy. Binigay sa kanya yan tapos dinala niya dito. Eh syempre, ang ligamgam talaga ng tubig, oh.
Pagluglog mo yung tubig dyan.
Ligamgam ng tubig. Hmm. Sigurado pag uminom sila, preskong presko. Oh, tingnan mo to. Inom yan yan, oh. Babanatan niya yan. Oh. Na, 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 na ano niya, oh, malamig.
Sarap.
Di ba? Tulad kanina, ayaw niya uminom eh. Oh, kayo. Oh, ang ligamgam ng inumin nila. Yan. Kapag backyard raiser ka, kaya mong gawin yan ng mabilisan kasi konti lang ang mga alaga mo eh.
Sinundan ka nila.
Ito medyo cool water na to. Hindi naman cold. Hindi naman kailangan cold. Cool. Cool water. Para sa aming sa Kapampangan ng word namin dyan, kapag uminom ka, makonsuelo ka. Ay, kakonsuelo ko. Parang ganun. Diba? Yung parang solve na solve ka. Ito muna. Babanlawan ko yan. Babanlawan ko na rin pareho to. Tapos mga kaibigan, laging nililiguan ng ibon yan. Tapos tinataihan. Yun, yun ang hindi ko gusto sa mga ibon. So hindi mo naman yung nababantayan kaagad. Minsan may ipot na ng ibon yung inuman ng mga alaga. So ginagawa ko, binabrush ko ulit. Kasi mahirap na pag hindi mo nilinis. Nandiyan pa rin yung ipot na dumikit. Katulad nito, natuyuan ng ipot to. Ito naman nababaran. Yung isa natuyuan. Yung isa nababaran. Kaya para clean, yung mga ibon kasi yan, pinagmumulan niya ng ano, ng sakit. Lalo na yung cocci, mga ibon. Sa mga sisiw, delikado yan. Yan. Yung mga malalaking manok, yung mga matatanda na, kaya na nila yan eh, yung virus ng mga ibon. Pero yung mga sisiw, medyo mahina pa yun sila, no? Minom na. <laughs> Sarap eh, oh. So, naaarawan yung inumin niya. Tapos yan, observe lang din kung naaarawan yung inumin. Ilagay doon sa lugar na hindi naaarawan. Tulad ni Holco, naaarawan yung tubig niya doon. So, lilipat ko dito. Dito hindi siya ma. Makakainom siya dito na hindi naaarawan yung tubigan niya.
Si Kenny, oh. Patagal lang, masyadong malayo yan.
Hindi, kaya niya, abot niyan. Yan, inom yan.
Okay. Good.
O, di ba? O, dito naman tayo sa salbahe to. Si Genos na salbahe to the max. Napaka.
Sige nga si, si Jenice.
Hmm, inom ka na ng malamig na tubig kahit na salbahe ka.
Papainumin pa rin kita.
Pero nakukurek ko na yan. Parang nagiging nanunuka siya.
Sige nga. Patingin.
So, pumuporma siya. Oh. Hmm. Yan, di na. Pero pag ano, tutukay ka yan. Tutukay ka kaagad.
<laughs> Ilang, kailang beses na yan tumuka sa akin.
Oo. Tapos, siyempre, Ito matakaw sa, sa tubig to. Yan. Iinom na yan. Cool water. Kaya din nauubos yung inumin. Mabilis maubos. Diyan umiinom si Judge. <laughs> Oo.
Yes.
Gusto niya yan. Siguro dahil may vitamins yung mainumin. Yan. Ayan o. Minom na. Ayan o. Yan. Inom yan. O, tapos na. Tapos na minom.
Minom ka pa kita.
Yan o.
Lahat pa inumin mong manok.
Oo, oh, patotoo. Ito, pogi ito. Kay Aling Mimay ito. Tignan niyo yung itsura. Isipin mo nga naman meron ng ganyan si Aling Mimay. Napakagwapo. Pogi. Dito, inom, inom ka dito. Inom ka dito. Yan, kay Aling Mimay yan. Pangalan niyan, Sky. Pinangalanan niya yung Sky. Magaling. Magaling ang pangalan pero hindi ko alam kung magaling yung movement. <laughs> Hindi pa yan na-spar kasi uh, bata pa eh. Nasa mga seven months, six months, six months to seven months lang, lang yan. Pag uh, pwede na, pag meron na siyang kamatch sa mga to.
Seven months. Seven.
Katulad no, no? Si Warhag.
Ayun na si Judge, miminom yan.
Ayan na si Judge, oh. Yan, dyan iinom yan.
Judging!
Masarap eh. Fresh water, no, Judge, eh?
Patayong danam king bale, Judge.
Yeah, drink water.
<laughs>
O, di ba? Ang init talaga. Tingnan nyo yung lugar ni Rudy. Dry na dry. <laughs> At ang kanyang inumin, papalitan din. Uh, lamig nito. Sarap. Ito masarap na panghilamos. Yung mga ganyang klaseng tubig. Yan, meron siyang inumin na refreshing. So, sobra na itong tubig. Pwede na natin idilig dyan sa kanyang paligid. Para medyo presko yung kaniyang paligid. Yan si Rudy, oh. Humihingal, oh. Come here. Come to Papa. Humihingal si Rudy. Oh. Hmm. Pogi, ano? <laughs> Yan ang aking broodcock. Ah. Ganda ng buntot niya, puti. Puti yan pero, kala mo puti pero bulik yan. Ayon dun sa Sa libro na nabasa ko, hindi porke puti, hindi na bulik yan. Bulik pala yan. Hindi mo lang yan nakikita yung pigmentation niya kasi puti. Pero bulik pala yan.
Mm.
Oo. Meron palang pure white na bulik. Hindi lang natin napapansin kasi pure white. Akala mo, pure white siya pero bulik pala yun. Ah, hindi pa yung mga buntot niya, luma na yan, oh. Mga luma. Eh, kasi nga ito'y tandang na hindi na inabot dun sa, hindi siya nakahabol sa taglugon kasi tandang siya nung taglugon. So ngayong tag-ulan, darating na tag-ulan, dun pa lang siya maglulugon. Ganda ng paa, oh. Walang tibak yan. Hmm. Kasi naglalakad to, tingkayad. Ah, ganun siya maglakad, hindi siya naglalakad na ganyan. Ha? Kapogi ng aking broodcock na to talaga. Oh.
Fresh na fresh na yung kapaligiran niya.
Mm-mm. Sige, dito ka muna sa taas. Mahilig ka sa taas eh. Hmm. Well, may, may tira pa akong tubig. Siguro ihilamos ko na lang to. Uh, sarap. Ang lamig. Well, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode.
Hanggang sa susunod.
Paalam.
Paalam! Bye-bye, Rudy.